Ayan, fresh na ang halaman ko. Ayan, fresh na fresh na sila. Kasi ayan po, oh, nadiligan ko na sila. Ayan, oh. Ang ganda na po ng aking halaman. Ayan po. Ito'y natutumba. Ayan. Fresh na fresh na sila. Ayan, ang gaganda po. Lalo na ito, ang lago-lago, oh, ang lago. Ang ganda ng kanyang stem. Ito, ang ganda-ganda na rin. Ayan, ang lago-lago na nila. Fresh na fresh na. Nadiligan na. Ayan po. At ayan din, oh. Ayan, fresh na fresh. Lalo na po ito. Ayan. Ito rin po, napakaganda niya, no? Kasi yun, yung anak ng mga, yun ang nanay nitong mga ito. Ayan, ang nanay nito. Ayan po, ayan, ayan, ayan. Fresh na fresh sila. Maraming salamat. Bye-bye.